Shout out sa'yo, Ariel.
Taob ba? Taob.
Taob ka na sa akin.
<laughs> Anong kaliskis lang kaya ni Ariel?
Kaliskis, ano lang yan eh. Galunggong.
Yung sa'yo, yung sa'yo.
Kaliskis, ano, buhaya.
Buhaya. <laughs> Bukol, bukol. <laughs> Kaliskis buhaya, bukol, bukol. <laughs> Yan, baguhang welder lang siya. Tingnan nyo mga lods. Yan. Baguhang welder lang yan. I-rate nyo lods kung pwede na ba siya sa inyo mag-welder. Baka may ipapagawa daw kayo mga ano, mga grills. Magsabi lang daw kayo mga lods kay siya na bahala dyan. Kayang-kaya diskartehan daw niya yan, kayang-kaya. Yan, tanggalin mo yung flux, pakita natin yung mga kaliskis mo.
O mga kakamay, pwede na ba yan?
Yan.
Kayo na humusga.
Yan, tanggalin mo yung flux para makita natin.
Ayan oh. Yung malaking butas, tinakpan ko. Wala nang butas yan.
Oh. Wala nang butas. Pakita natin yung tama. Pakita, focus natin, focus. Yan.
Pantay na pantay yan mga kakamay.
Anong kaliskis yan?
Kalaskis.
Jurassic?
Bayawak yan.
Bayawak? O, di ba? Ngayon, ano masasabi mo sa kung may magpapagawa sa iyo ng mga grills?
Kontakin nyo na lang ako mga kakamay.
Eh, dito, humarap ka. Sabihin mo.
Kontakin nyo lang ako. Pag-usapan natin yan.
Sa mababang presyo lang.
Mababang presyo sa abot kaya lang.
Oh. Yan. Nakailang rod ka na dyan?
Kunti pa lang naman. Mga kalahating karton.
Nire-repair kasi namin mga lods yung mga sirang palita. Nilalagyan namin ng ano para magamit pa. Malagyan. Ito daw kasi siya ay ano to siya, nag-graduate sa TESDA. Meron siyang NC5 ba? NC5?
NC5.
NC5 sa pagiging welder.
Bago yung bago.
Ano to siya? Hindi lang siya basta ano, pinisting welder to, pinisting welder. <laughs> All around to siya, all around.
Yan ang bago ngayon sa TESDA, NC5 na. Wala nang NC2.